Hapon sa inyong lahat, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Saan man kayo sulok ng mundo, sana okay na kayo. Yan mga kababay, ulam namin ngayong hapon na to. Paksiw na tulingan at saka munggo na may sotanghon. Yan o. Yan ulam namin ngayong gabi na to at saka kinabukasan abutin pa yan yung paksiw, tulingan at saka ito. Yan. Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Yan. Ayun yung nagluto. Ayan oh. Ayun yung nagluto. Alright. Yan lang pong ano lang, pinakita ko lang sa inyo yung ulam namin nitong hapunan. Paksiw na tulingan at saka munggo na may sotanghon. Ito yung kanin namin, bawas na. <laughs> Alright. Ayan, ayan, <laughs> ayun, yung nagluto, tuwang-tuwa na niluto. Nabawasan na naman yung munggo <laughs> niluto niya. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. Ang mga kababay, kain po tayo ng hapunan. Yan po ulam namin. Yan. Kain po tayo ng hapunan at ano oras na. Umulan-ulan pa. Yan o.
Yan ang sarap ng munggo.
<laughs> Alright, mga kababay. Magandang hapon, magandang hapon. Kain po tayo. Ulam namin munggo. Yan, at saka paksiw na tulingan. Yan. Okay, alright. Salamat po sa inyo lahat. Shout out, shout out. Bye-bye po, bye-bye.